Isang pangnegosyong idea ang sigurado akong papatok ngayong summer at kikita ka ng malaki ang gusto kong i-share sa inyo. Ito nga yung ating ice cream icedrop. Napakasimple lang itong gawin. Sa puhunang one hundred fifty pesos ay magkakaroon ka na ng negosyo at sigurado akong papatok ngayong summer at kikita ka ng malaki. Paano ko nga ba ito ginawa? Gagamit ako dito ng dalawang can ng Alaska Crema Asada at chinilled ko ito ng mga ilang oras. Gagamit ako dito ng isang manggang hinog, itong ating ice drop stick at saka itong ating disposable cups. Mango nga ang flavor na gagawin ko dito. Sa isang mixing bowl ay ibuhos lang yung dalawang can ng ating crema asada. Sunod, lagyan ito ng one and one half cup tap water. I-mix lang ito na mag-well combine ang ating dalawang sangkap. Sunod, gamit yung ating electric mixer ay i-beat lang ito hanggang sa mag-volume up ang ating cream. Para mas marami tayong magawa na ice drop. At habang unti-unti nang nagbo-volume up ang ating cream ay lagyan ito ng mango. In-slice ko nga ito ng maliliit. At pag ganito na yung ating cream ay pwede na natin ito i-transfer sa ating mga cups. At dito nga sa gagamitin nating cups ay lalagyan ko bawat isa ng slice na mango. Hinati ko lang nga yung isang mango. Yung kalahati ay nilagay ko na kanina sa cream at yung kalahati ay nilagay ko dito ngayon sa cups. Gamit yung measuring cup ay bawat isa lagyan ng ating ice drop mixture. Gumamit na ako dito ng measuring cups para pantay yung laki ng ating ginagawang ice drop. At ito na nga lahat yung aking nagawa. Nasa eighteen cups itong aking nagawa. At ito nga, ibibenta ko ito ng tag twenty pesos. Kaya papatak ito ng three hundred sixty pesos ang aking pagbibintahan dito sa ating ice cream icedrop. Nasa sa inyo na rin kung magkano nyo nga ito ibibenta. At dahil nga ang nabili kong cups ay walang takip, kaya nag-improvise ako. Gumamit nga ako dito ng aluminum foil. Ang ginawa ko, binutasan ko ang gitna at doon ko itinusok ang ating ice drop stick. At pagkatapos nga nito ay ilagay lang to sa ref ng overnight hanggang sa ito ay tumigas. At pagkatapos nga ng overnight, ang pagpapatigas natin dito sa ating ice drop ay ito na. Grabe, napakasarap niya talaga. Talagang lasang-lasang ice cream talaga. At saka yung texture talaga, napakapino. Pwede nga kayo gumawa kung ano mang gusto nyong flavor dito. Pwede kayo gumawa ng Graham o kaya Oreo. Nasa inyo na kung anong gusto nyong flavor. Ito lang kasi ang ginamit ko ngayon dahil ngayon ang, yun ang available na meron ako sa aming ref, yung mango. Kaya kung gusto nyo magkaroon ng negosyo at kumita ng malaki ngayong summer, ay try nyo yung pangnegosyong idea na to. Di mo na kailangan magbalot pa na parang ice candy, hindi sasakit yung kamay mo sa pagbabalot dahil napakadali lang nitong gawin. Tiyak magiging patok na pangnegosyo ito ngayong summer dahil napakainit ng panahon. Yung mga tao nga ay gusto talagang malalamig ang kinakain. Kaya ano pa mga mare, gawa na kayo!